Ito yung Rhode Island Red natin mga ka-farmers na rooster. So isa lang din ito, meron akong isa doon na kapatid nito. Bali dalawang magkakapatid ito. So ito ay may katandaan na rin. Siguro nasa mga 3 years old na or 4 years old itong manok na ito. Pero magagamit pa rin natin. So ito ay gagamitin natin sa breeding ngayon. Pero hindi ko na i-cross sa Rhode Island ito na babae. Siguro ibabangga ko ito sa mga puti, yung barred white natin or doon sa barred rock. Pwede din natin ilagay doon. Or di kaya doon sa mga black Australorp. Alright? So ito, alam niyo na kung ano ito. Ito ay isang black Australorp. Ayan. Medyo may katandaan na rin ito. Pero maganda pa rin itong mag-produce. So ayan mga ka-farmers, ito yung Black Australorp natin na rooster. So nag-iisa na lang din ito, isang piraso. So ngayon nakapag-decide ako na magbi-breed na ulit dahil every year nagpo-produce talaga ako ng pure heritage. So sa mga nagtatanong kung meron bang available na rooster, wala pa tayong available sa ngayon. Ito lang isa, yung aking breeding materials. Alright? So napakaganda ng kulay nito mga ka-farmers. Especially kapag nasisikatan ng araw. Alright.
Ito naman yung ating Barred Plymouth Rock. Nag-iisa na lang din ito. So ngayon ay i-breed natin ito sa mga barred rock na inahin. So yung mga inahin natin ay hindi naman kapatid nito. So swak na swak silang i-breed. So straight breed na ang ating Barred Plymouth Rock. Ang laki ng palong. Alright. So ito naman yung ating Orpington Blue na manok, heritage breed. So yan. Medyo mahiyain sa camera. So ang lumalabas nito mga ka-farmers ay yung abuhin na kulay or kulay abo, yung kulay nito or tinatawag na blue. So noon marami itong anak na produce, pero ngayon konti na lang dahil nabenta natin yung iba. So gagawa na naman ako ng pang pure breed nito, ibabalik ko sa kanya mga anak para makapag-produce ng mga sisiw. So para meron tayong yung bloodline natin na ganito ay may maintain lang natin. So nag-iisa lang din ito. Medyo may katandaan na rin. Pero ayos pa itong gamitin. Yan, mahiyain sa camera.
So ito naman yung asil natin mga ka-farmers na rooster. Yan. Ito yung ama ng ating mga sweater asil na mga game fowl. So ito yung ginamit natin na rooster. I-breed natin sa sweater ng mga babae. At yung meron na yung napalabas na 50-50, ito yun yung ama. Bigat. So maganda yung pangangatawan nito. Yan o, buong buo. Pero hindi pa ito yung full potential niya mga ka-farmers dahil konti lang yung pinapakain ko dito. Hindi talaga madami. So mini-maintain ko lang yung bigat niya dahil ayaw ko ng sobrang laki dahil or sobrang bigat dahil yung mga babae natin ay baka mabasagan ng itlog. So tamang-tama lang itong timbang, siguro mga 3 kilos yata ito. 3 to 3 to 3 kilos to 3.5 or 4. Yan o. So ito siya mga ka-farmers ay gagamitin natin <clears throat> dahil nakapag-breed na tayo sa mga sweater natin ito, ay i-breed ko na naman siya doon sa mga heritage breed. So dahil magpapasisiw tayo ng mga upgraded native chicken dahil meron tayong mga orders na mga sisiw. So ito yung isa sa mga gagamitin natin para sa upgraded native. <clears throat> So ito mga ka-farmers ay dual purpose itong gagamitin ko. Kung hindi ko siya gagamitin sa mga G-fowls ay gagamitin ko siya sa upgraded native na mga palahi natin. Yan o. Ito. Alright. So isasalang na natin ito ngayon. So meron na silang rooster ito. So yan o, nagpapakasta na. Oops.
So ito naman yung isa sa mga asil natin na puti mga ka-farmers. Ito rin ay gagamitin natin sa pagbe-breed ng heritage chicken. So upgraded native din. So ilalagay ko ito sa breeding pen ng ating Black Australorp at saka yung mga puti na mga inahin. So ito rin mga ka-farmers ay dual purpose. I-breed natin ito sa mga J-fowls or kung hindi naman, hindi tayo magbe-breed doon, i-breed naman natin sa mga upgraded native natin para ang kalabasan upgraded native. So ito, magbe-breed tayo ng upgraded native na mga manok, kaya ito yung gagamitin natin. Alright, dual purpose ito. Hindi masasayang yung ating rooster. So gamit na gamit.